Iban pa nga balita lokal, nagsungka na ang suspek nga naghatok-hatok buno sa stepfather sang iya live-in partner sa Barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. Ini amo si alias Ian, 34 anyos, tumandok sang Daet, Camarines Norte. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Brian Alejo, hepe sang San Miguel Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nag-surrender ang suspek bangod sang pagpang-engganyo sa iya tiyo nga atubangon ang ginhimo nga krimen. Matandaan nga ginbuno sang 21 ka beses sang suspek ang 47 anyos nga biktima, samtang nagakatulog ini sa ila balay sa Barangay Santo Niño, San Miguel sang Setyembre 10. Antes ang krimen, ginpahayag nga nakainom-inom pa sila apang nagluntad ang komprontasyon kag nag-inaway. Nagpauli ang suspek kag sang kaagahon, ginbalikan sini ang biktima kag ginpatay. Murder ang ipasaka nga kaso bangod base sa San Miguel Municipal Police Station, planado ang krimen kag nagakatulog pa ang biktima sang ginsakyan ini kag ginbuno.
So, nagsupot na gid siguro ang iya akig, pirmi sabi ginapabati-batian nga sang iya nga hilaw nga ugangan nga daw wala-wala lang, wala, ano, way-waay nga tawo ni. Waay nga tawo ni. So, siguro pag-intindi ba, Tagalog na siya eh. Daw waay bala, pulos bala. So, amo na. Siguro tapos, daw ginabully na siya. Daw ginabully na siya sang aton nga biktima. Kag kagab-i siguro daw di na gid siya kagwanta.
Nabatian si Police Captain Brian Alejo. Ginalantaw man nga nagsupot gid ang kaakig sang suspek sa biktima bangod masami ini nga ginapabati-batian. Suno mismo sa live-in partner nga si alias Ann, kon mahubog ang iya nga stepfather, kontra gid sini si alias Ian, kag indi ini boto sa ila nga relasyon. Nagapati man si alias Ann nga ginsaputi anay ang iya live-in partner, rason nga nagbalos lamang ini.
Wala gani ko kabalo isa nga indi siya sugot nga akon man ini ya gusto kag kabuhi ko man ni nga ginakontra niya gid akon live-in nga wala man may ginahimo sa iya, wala man siya ginaintrahan. Siya lang gid pirmi ang gahimo sang mga hinambalanon niya kung hubog siya. Pero kung wala siya hubog, wala, hipos siya. Pero kung once nga maghubog siya, bana ko, live-in ko dayon kontra niya. Ginapapauli niya to sa ila lugar kay hindi kuno taga diri.
Nabatian ang pahayag ni alias Ann, ang live-in partner sang suspek.